Sir, how do you respond to the drug use accusations made by no less than your sister, Senator Imee Marcos, against you and the First Family? Sir, were you hurt by her accusations, and how do you explain these claims to the public?
It's anathema to me to talk about family matters generally in public. I do not like to, we do not like to show our dirty linen in public. I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. And hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon.
Sir, quick follow-up lang po. Nagkausap na po ba kayo, sir? Or do you intend to talk to your sister?
We don't really, <laughs> we no longer travel in the same circles, political or otherwise. So no.
Kami.
Okay, thank you, Mr. President.
17, 25th anniversary ni Bongbong.
Today.
Pero, yeah, sakto today. Ay, oo nga. Pero you know what? Sa totoo lang, si Bongbong, ginaya lang yung tanan wedding day ng tatay ko at nanay ko.
Oh.
Pero, yeah, sakto today. Ay, oo nga. Pero you know what? Sa totoo lang, si Bongbong, ginaya lang yung tanan wedding day ng tatay ko at nanay ko.
Oh, tingnan mo.
Nagtanan yun, kasi April 17 sila nagpakasal sa Baguio, nagtanan. Imagine, si Presidente Marcos at si Imelda Marcos. Sabi ko nga sa mami ko, ang cheap-cheap mo, no? 11 days mo lang kilala, pinakasalan kagad.
Ah, pero alam mo, iba yung narinig ko eh.
Ano?
Si Liza daw, tinanan niya si Bong.
Oh, <laughs> tapos tinaon din sa April 17.
Ah, tinaon nga eh.
Sakto, no? Talagang <laughs> gunshot wedding.
Ang lakas ng loob ko, wala siya eh.
Wala siya eh. Pagdating nun, upakan ka. Kahit maliit yon, mataray yon, patay kang bata ka. Pagdating nun, upakan ka. Kahit maliit yon, mataray yon, patay kang bata ka.
Sa ating mga orasan.
Ay, nako, panibago, naninibago ako rito at ngayon na ako Naging ano, parang host dito sa radyo ko ano-ano pinapagawa.
Oh, dapat lahat-lahat lahat-lahat papasukan natin.
Kung ano-ano talaga Pinapagawa sa atin ng aking ate. Ay nako.
<laughs>
Eh, live din tayo pala pinapanood ng ating mga viewers all over the world sa pamamagitan ng Facebook Live ni Governor Imee at ni Mayor Alfred Romualdez at ng DWIZ.
Nako.
Kapag ako'y bumabiyahe at binibisita ko sila, ay naku, napakasigasig nila na nagbabantay ng balita. Mas alam nila yung balita na nangyayari dito sa Pilipinas kaysa tayong nandito sa Pilipinas.
Grabe, totoo yan. Sobrang silang updated. Binibiro ko nga sila eh. Wala ba kayong ginagawa kundi mag-Facebook? May trabaho pa ba kayo sa ginagawa niyo?
Kaya talaga makita mo ang Pilipino kahit saan mo dalhin, Pilipinong Pilipino pa rin.
Let us help you make your Palawan adventure one of the best.
It is official already dahil nakita natin kakasimula lang ng pasukan, eh, marami nang na-suspend. Eh, siguro dahil itong bagyong Domeng.
Nako ah, sino kaya yan? Si Doming Ambrosio ba yan? <laughs> Doming, Doming, mabalin amin. Nako, panggulo ka talaga kahit kailan.
Oh, ito tinitignan ko yung report ng PAGASA. Sabi raw eh, patuloy ang pag-ulan at halong init ng panahon pagsapit ng hapon o tanghali na at tumambad sa mga Pilipino nitong nakaraang mga araw. Kasabay ang pagpasok ng bagyong Domeng sa Philippine Area of Responsibility. Ito ngayon ay nasa mahigit kumulang 800 kilometers east of Catarman.
Eh, bakit Eh bakit yung Manila binabaha?
Catarman, Northern Samar.
Pambihira kanina yung Araneta Avenue, E. Rodriguez, eh binabaha ng bonggang-bongga hanggang dibdib daw yung tubig. Eh nakakainis, linikas pa yung mga taga-tatalon, yung mga yan.
Huwag nang puputulin yung mga, lalo na yung tinatawag na watershed kung saan dumadaan yung ulan at sa naiipon na imbis na magbaha, naiipon dun sa taas sa watershed dahil May yung ugat ng kahoy ang humahawak sa tubig para hindi mabaha sa baba.
Totoo yan.
Pero
Baha ng baha. Wala namang puno sa Quezon City eh.
Eh, kailangan ng lagyan.
<laughs> Malaking problema.
Yun ang problema.
Ayan, yung mga drainage, sangkatutak ang basura, yun ang produkto. Nako.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa.
For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. And hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon. I hope she feels better soon.